Oh, yo! Ay, oo nga. Ah, pang-akwa. Panghuli ni Onyo Santiago. Ayan po, lalaki oh. Ay, lalaki na oh. Oh, huli, oy! Oh. Ay, ay, ito! Ito!
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Oh, yo! Ay, oo nga. Ah, pang-aquarium yan, pre.
Pwede, pwede, pwede.
Pang-aquarium, night fish naman. Ala, nabubuhay na naman night fish. Patay na naman yung mga isdang tilapia.
Ubus yan yung mga maliliit.
Ayan po, oh, night fish, night fish. Galing mo, boy. Kaya alam po, naulan. Good morning po.
Good. Ano, isa
Ay, hindi ko alam kung good morning kasi umuulan no eh.
kang henyo.
Ayan po, oh.
Isa kang henyo.
Isa kang henyo, boy.
Ikaw lang ang tanging bukod tangi. Kami puro kanduli.
Ah, wag mo na pakawala niyan. Bato mo na sa taas.
Huwag yan. Maraming kakaining isda at tilapia yan.
Panghuli ni Onyo Santiago. Ayan po, lalaki oh. Ay, lalaki na oh. Oo nga no. Lalaki na. Lalaki na. Ayan po sila, nasa baba. Ako, nandito sa ibabaw. Kasi po, madulas doon sa baba. Si Manjes. Onyo Santiago. Ito po, lumipat po ako. Galing po ako doon sa Mercury Drug. Lipat po ako dito. Ayan, dito po tayo. Ayan. Dito po tayo sa taas. Dito lang po. Dito lang, dito lang. Oh, huli, uy! Wow, double, double kill pa. Buenas ah. Oy, binabalik niya isa, yung maliit. Ayun po. Tama po yan, tama. Ayan. Good, good. Ay, Sonyo. Dami na po huli niya, no? Ay, Sonyo. Kayo po, Manjes, meron na. Oh, noy. Galing, galing naman, Jess.
Ayun po, si Manjes, oh. Marami na rin po nahuhuli yan. Si Larry, meron na? Wala pa. Si Enyo, marami na. Ano, pakita mga ano. Oo, ang bigat. Mukhang mabigat na yan, ah. Uy, bungal. Dami na. Swerte mo naman.
Dapat-dapat lang.
Nga, ang galing. Ayun, tabi-tabi po sila dyan sa baba, oh. Galing. Tapatan mo ako, tapatan mo. Ay, ay, ito. Ito. Ito po, ito, ito. Panay hito mga nahuhuli, mga pangilalim, ah. Guys, ito po. Ano, jackpot na naman tayo. Kanina po, mga kanduli, hindi ko na pinakita sa mga tilapia maliliit. Baka mapas po tayo. Kaya, ito, hito ngayon. Ito po, hito. Hito po yung nahuli. Ayan. Yung pusa po niya na ano kanina doon sa ibabaw, sa may bingwitan po. Lang yung pusa na yun. Gusto pang mauna. Oh, pito! Oy!
Another one.
Oy! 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 Ito po! Swerte, pero maliit pa. Makakawalan. Ayan na po yung ulan. Ayan na po buhos ang ulan. Ayan na po. Eh, ayun po.